Nak, lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka ni Mama. Kasama mo na si Lord. Ikaw na nak ang laging magdadasal para sa amin. Ikaw na laging gumabay sa ate at kuya mo, sa papa mo. Love you na, I miss you. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita.
Makikita dyan na sinusugod na po sa hospital or kinuha na po yung victim natin papuntang hospital. Allegedly po, idol, ang bumaril po dito ay ex-boyfriend nitong victim po natin na 18 years old naman.
Critical pa rin po yung bata eh. Hindi pa naman po siya na-operahan. Hindi na daw po nila gagalawin.
Saan po yung tama?
Sa sentido po.
Nahuli na ba? Na-aresto na? Nakakulong na ba yung suspect?
Opo sir, nagbaril din po sir sa ng sarili. Critical na siya sir, pero inuwi pa rin sir ng kamag-anak po sir. Magkasintahan po sila sir, pero sometime around June nagkahiwalay sir. Tinitingnan namin sir na dahilan sir, break up po nila sir.
Break up. Magpapadala po ako ng reporter dyan at tingnan po namin kung ano po pwede maitulong namin. Gagawa kami ng assessment at kung kailangan po ng mga bayarin sa ospital, tutulong din po kami.
Around 3 p.m., no, after nilang iuwi, nagbigay po sila ng information na patay na. Then after that, nagpadala tayo ng doktor galing po sa local health unit ng Santa Rosa to confirm. Na-confirm naman po na talagang patay na po. Noong August 8 po, about around 3 p.m.
Sa ngayon po, comatose pa rin po yung anak ko eh. Mabait po siya eh. Hindi ko lang maisip na bakit niya nagawa sa anak ko yun.
Una sa lahat, Ma'am LV, ang aming pong taus-pusong pakikiramay, Ma'am LV. Babayaran ko po ngayong araw na ito, yung 80,000, papadala po namin sa inyo. Ako po ang sasagot na rin sa pagpapalibing sa sementeryo.
Thank you po.
Ngayon ma'am, kamusta po kayo ngayon?
Tinanggap ko na po para parehas kaming di mahirapan. Kasi kung Hindi ko tatanggapin, nakikita ko sa ano niya, masama din po ang loob eh. Eh ngayon po, tanggap ko na, tanggap na niya. Yan, maliwalas na yung mukha niya. Ayaw din niya po nang iniiyakan siya. Pag umiiyak, nakikita niya pong o naririnig niyang umiiyak ako. Parang yung mukha niya iiyak din. Parang gusto niya po wala nang lungkot, wala nang iyakan. Yun po ang nakikita ko sa kanya. Ang sabi ko naman sa kanya, tanggapin na namin pareha. Para sa akin, hindi ko talaga matanggap-tanggap na yung pagkawala niya. Kaya yun naman po ang kailangan na kailangan ng tanggapin para matahimik na rin po siya at makapanik na sa taas.
Kailan po siya nawala and ano po yung sinabi po sa inyo ng doktor na hindi na po talaga kaya?
Nung 12 ng umaga, nakapasok pa po ako ng ICU. Chinek ko siya, hinilot-hilot. Yun nga po yung paghilot-hilot ko sa kanya, iginalaw niya yung mga daliri niya. Kaya sabi ko, "Nak, ito na ba yung sign na gigising ka?" Sabi ko, "Sige, tuloy mo lang, nak." Yun po pala, yun na yung magpapaalam siya. Nung pong 6 na, tumatawag na po ang doktor. Nakatatlong revive na daw po sila. Hanggang 5 revive daw po sila. Kailangan ko nang magdesisyon. Kaya ang sabi ko po, tuloy nyo lang. Kaya po pumasok uli yung doktor sa ICU. Nagtry po sila uli. Paglabas po, nakakasyam na po. 10 daw po. Sige daw po, 10. Ano, sabi nila, nakakasyam na daw po sila. Kailangan nang ihinto yung pag-ano't nakakaawa na yung bata. Nag-crack na daw po yung mga ribs niya. Kaya ako po, hindi ako makapagdesisyon at hindi ko po talaga kaya na magdidesisyon ako. Kaya po sabi ko sa mga anak ko, kayo na ang magdesisyon. Pero nung ano ma'am, pangatlong araw niya sa ICU, bumalik yung ano niya eh, yung ganda ng mukha niya, yung balat niya, nagnormal. Kasi siyang siya po, sign na daw po pala yun. Kaya yung aura niya, yung kung alin siya, yun na po yung sign din na nagpapaalam siya. Sa akin po, sabi ko sa kanya, kung ako anak, kung pwedeng dito ka lang, hindi kita iaalis. Kaya lang hindi pwede. Sabi ko, kung nasaan ka man ngayon, lagi mo na lang kaming gagabayan. Lagi mo kaming pagdasal kay Lord. Ikaw na bahala sa amin. Be, alam ko nak, naririnig mo ako. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka ni Mama. Hindi man tayo nagkita nung nangyari sa'yo yan. Yun na lang nak ang lagi mong tatandaan. Mahal na mahal kita. Yun lang nak, pakiusap ko. Kasama mo na si Lord. Ikaw na nak ang laging magdadasal para sa amin. Ikaw na laging gumabay sa ate at kuya mo, sa papa mo, at kay mama. Love you nak, I miss you.
Meron po kayo, ma'am, mensahe kay Maynard or napatawad niyo na po ba siya?
Menard, ala naman akong galit sa'yo. Patawarin mo din si tita. Hindi kita pinakinggan. Alam mo kung bakit, di ba? Di ba sabi ko naman sa'yo, tutulungan kita noon. Kaya ako nagalit dahil dun sa post mo. Pero, nak, walang galit si tita sa'yo. Kung nasaan ka man, sana maging masaya ka na rin. Kagaya ni Sheila.
On behalf po ni Idol Raffy Tulfo at ng aming programa, condolences po sa buong pamilya po. And gaya po ng ipinangako po ni Senator Raffy po na pagtulong po sa inyo, yung pagpapasagot po ng libing at ng yung funeral service po ni Zane. Ito pa po yung pandagdag po na panggastos po, financial assistance po sa inyo na sana po ay makatulong din po kahit papano sa inyo. Open nyo po ma'am, 15,000 po yan at pinabibigay po yan mismo ni Idol Raffy.
Senator, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Hindi nyo talaga kami pinabayaan. At sa lahat po ng mga taong tumulong sa anak ko, hindi ko man kayo kilala. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, lalong-lalo na po sa inyo, Senator. Salamat po sa tulong nyo sa akin na mabayaran ng lupa, ang libing, at ang service funeral niya po. God bless po.
Sir, kayo po ang father po ni Zane na po. Kamusta po sir si Zane po bilang anak po ninyo?
Malambing po sa akin po yung bunso ko na po. Yung mamiss ko sa kanya po yung ano, yung every morning po siya po nagcha-chat po sa akin ng bumabati po.
Nasaan po kayo sir nung araw po na mangyari yung insidente?
Sa Maynila po ako po nagtatrabaho. Bali, nung una po napanood ko po sa ano po, sa Facebook po, sa social media. Tapos yung ano, in-ignore ko lang siya po, akala ko kasi hindi po yung anak ko nangyari. Tapos nung after 1 hour po, tumawag na po yung bayaw ko dito po na uwi akong emergency po. Kaya nagpaalam na po ako dun sa National Museum na uuwi po akong emergency sa opisina namin. Sobra, sobra, sobrang sakit po. Hindi ko pa matatanggap po yung nangyari po sa bunso ko po. Sobrang mahal ko yung anak ko. Sobrang lambing. Mamimiss ko yung mga ano po, lagi siyang bumati sa tatlo kong anak po, siya po laging sana po malambing po na bata. Ayun po, tuwing umaga, lagi siya nagchat-chat sa akin po. Siya ang naging alarm clock po sa akin eh. Madaling araw siya po nagchat-chat, babati, good morning, tatay. Ganun po. Grabe, bantayan kami dito kami mga kuya niya, sa ate niya, kami sa miss ko na. Lakasan ng loob po, ano.
Kamusta po si Zane bilang apo po ninyo?
Ay si naman eh, okay lang yun nung kuha. Kaya lang eh, gano'n na nga nangyari. Okay naman si Sina po, mabait, magalang. Eh, malambing yun sa mga kuha. Malambing sa amin, malambing sa mama niya. Kailan ako mamasasabi.
Ano po yung mamimiss po ninyo kay Zane?
Eh, namimiss ko yan, nakita ko lang yan. Papatak na ang luha ko. Namimiss ko siya, hindi ko na siya makikita. Miss na miss ko siya. Akala ko mauna pa ako sa kanya. Siya pa pala yan mauna sa akin eh. Malaking tulong ni Idol Senator Tulfo. Salamat sa kanya. Hindi pala kami nagkamali ng pagpili.
Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo po sa tulong po sa amin po sa financial. Malaking bagay po yung naibinigay po sa amin. Tulong.
Sir Ayel, ito po ang 75,000 po na pambayad po doon sa lote po ng anak po ni Ma'am LV. Pinabibigay po yan ni Senator Raffy Tulfo po.
Ma'am, tinatanggap po namin yung 75,000 mula po kay Senator Raffy Tulfo. Salamat po.
Ma'am Lovely, kasama ko si Ma'am LV para bayaran po ni Idol Raffy po yung kakulangan pa po doon sa funeral services po nung anak po niya na si Miss Zane. Tanggapin niyo po itong 75,000 pesos po.
Marami pong salamat sa kabutihan ni Senator Raffy and makakaasa po kayo na yung pagtulong din po natin, kagapay po ni Senator Raffy, ay lagi po kaming handang tumulong.
Ayan, Ma'am LV, natapos na po tayo dito sa may RBN Funeral. Nabayaran na po natin yung serbisyo, yung lupa po sa Forest Lake, nabayaran na rin po natin. At yung serbisyo po na gagawin po, no, yung interment po ng inyo pong anak na si Zane. Ano po ang masasabi po ninyo, ma'am?
Senator, maraming maraming salamat po. Ito po, masaya na magiging masaya na yung anak ko. Sa tulong nyo, nabayaran na po lahat. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan.
Mahal na mahal ka namin.
Jenny Rose, nakwento mo sa akin kanina na ikaw yung best friend ni Shane nung time na nag-aaral pa siya sa Santa Rosa National High School. Ano yung namimiss mo sa kanya?
Namimiss ko po kay Shane pag po ano po, sabay po kami pumapasok ng maaga. Tapos maaga po kasi kami pumapasok, naiikot po namin yung buong Santa Rosa National High School. Tas namimiss ko po sa kanya pag mag-overnight po siya sa bahay is yung pagyakap po niya, sobrang clean po niya, mabait po siya. Tas ang ano po niya mag-aral sa math, masipag po siya.
Yung pagiging tahimik niya po. Tapos po yung paglalaro po namin ng ML po. And yung pagtuturo ko din po ng sayaw po sa kanya tuwing po may laban po kami.
Eh, saan mo nalaman yung nangyari sa kanya yung incident?
Sinend po siya sa akin ni Mama kasi po malapit din po si Shane kay Mama. Tas nung nakita po niya yun na parang kahawig po ni Shane, sinabi po niya sa akin. Tas doon po ako nagulat na siya po pala talaga.
Ano yung naging reaction mo nung time na yun and then ano yung ginawa mo?
Absent po kasi ako nun, tas nakita ko po yung picture na sinend ni Mama sa akin, naiyak na lang po ako. Tas di po talaga ako makapaniwala na gano'n na po nangyari sa kanya.
Bilang ikaw yung matalik na kaibigan ni Shane, meron ba siya nakukwento sa'yo before na away nila or konting kwento lang about dun sa relasyon nila?
Meron po yung sobrang pagiging seloso po ng ex niya, tas yung pinagsaselosan po niya kahit babae po. Shane, kung nasan ka man ngayon, sana gabayan mo kami. Tapos lalo na yung mama mo, napakabait po kasi ni Shane sa akin eh. Kahit po nag-aaway po kami na sobrang bait po niya sa akin. Sana po, dapat po makakamit niya yung pangarap niya, pero nawala po siya eh. Kung nasa man po siya ngayon, sana maging masaya po siya kahit hindi po nagbigyan ng katarungan yung pagkamatay niya. Salamat sa lahat. Salamat sa samahan na makulit. Tapos salamat sa mga memories na binigay mo sa akin.
Shane, kung nasan ka man, eh, sana maging masaya ka and sana gabayan mo kami. And sana hindi mo kami makalimutan and di ka din namin makakalimutan. Hanggang sa muli po.
Shane, thank you kasi dumating ka sa buhay namin. Kahit 2 years lang namin ikaw naging kaklase, masaya kami sa iyo.
Senator Raffy, salamat po. Ito, naipalibing ng maayos ang anak ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay niyo sa aking pamilya at sa aking anak. Salamat po. God bless po.
Pasalamat kami kay Senator Raffy Tulfo sa mga tulong pong binigay niya pa sa amin. Napakalaking tulong po. Salamat po.
Kung nandiyan ka nakasama ni Lord, nandiyan lang siya sa tabi ko, huwag niya akong iiwan. Kung aalis siya ngayon, hiling ko lang, yakapin niya muna kami ng kuya niya, ate niya ako. Yakapin mo si mama, kami nila kuya at ate mo. Yun lang, please.